Yan pala yung mga box, sweets box na inano namin sa party kahapon at nagandahan ako dyan masyado kaya dinala ko siya pauwi. Pinagtawanan nga ako dyan ng mama ng amo kong babae kasi sabi niya itatapon na daw sa basuran. Sabi ko, huwag itapon kasi nagagandahan ako at may paglalagyan ako niyan sa mga gamit ko. Kaya yan, nilinisan ko. At nang malinisan ko na nga siya ay sobrang gandang-ganda talaga ako kasi para siyang wooden. At saka dahil nga Sabado ngayon, eh wala akong trabaho at naturing ang day off ko yan, eh talagang nagtodo linis ako sa aking kwarto. Pala yung mini mirror ko dyan, diba? Nakaano din. At yan na yung wood na ano, hinugasan ko, diba? Nilagyan ko siya ng aking mga vitamins, mga gamot. Diyan ko nilalagay. At syempre dito sa kabila, eh, yung aking mga anik-anik kasi nga nagkakalat na lang kung saan napupunta. At nilagyan ko na lang nilagay sa drawer ko yung mga, syempre, yung mga feminine ko na dyan. At yan, pampakargo ko yan. Hindi, wala pa akong pera eh. At yan naman yung aking alkansya. At pagdating naman dito sa drawer ay naiayos ko na din yung lahat. At na, di ba, na ano ko na talaga siya, na-organize niya. At diyan ko nilagay yung mga pagkain at kung ano-ano pa. At sa kalawang drawer dyan, ayan yung mga bag na ginagamit ko sa pang-araw-araw at yung aking itinerary book. Diyan ko talaga nililista kung ano po talagang plano ko sa buhay para hindi ko makalimutan. At syempre, doon naman sa pangatlong drawer ko, ayan na yung mga aking mga extra na mga nabibili na mga gamit, mga wallet, ganun. At syempre yung aking mga gold na bigay sa akin ng amo ko. At doon yan yun yung mga tawag at mga eyeglasses ko dyan at mga pang-ipit sa buhok. At sa pang-apat na drawer, ayan yung mga bag na binibigay sa akin. Ang sarap kasi sa pakiramdam na talagang malinis yung ating kwarto kasi dyan tayo namamahinga. At diyan ko na rin nilagay yung mga sapatos sa baba at yung sa loob ng storage box na yan ay mga damit yan lahat para sa anak ko at kailangan kong ipadala yan sa Pilipinas. Pera na lang yung hinihintay ko dyan. Kahit mga old na yan, eh syempre yung mga pinagagamitan na nila ay mapapakinabangan ko na rin at syempre iniingatan ko rin yung aking maleta kasi hindi na ako bibili pag ako'y umuwi na. At binuksan ko na nga yung mga ano dyan, yung bintana at nakita yung rooftop namin. Diyan pala ako natutulog sa labas kasi hindi aabot yung wifi dito. At syempre, i-flex ko na din sa inyo yung aking labahan na naghihintay at kumakaway sa akin. At dadalhin ko na din kayo sa aking CR, o, diba? Nasa loob po talaga ng kwarto yung aking CR dyan. Kaya sobrang komportable talaga ako sa kwarto ko. Yung basura ko hindi ko pa tinapon. Ang ganda lang talaga tingnan na naka-organize yung kwarto natin. Ang sarap talaga sa pakiramdam, talagang nakaka-relax. At pagbukas mo, yan sa pinaka ano, yun yung storage room namin at yan yung pababa naman ng hagdan. Nasa third floor pala ako. At pagkatapos ko nga maglinis dyan at nagplantsa ng mga uniform ng mga alaga ko, eh nag-relax naman ako at nagulat ako. Kahit day off ko, kahit wala akong trabaho, eh yung nag-order sila, eh may order din pala ako at binigyan talaga ako. Hindi rin nila ako nakakalimutan at may pa-Pepsi pa kaya kinain ko na lang habang nanonood ako ng movie. At sobrang tuwa ko nga dyan kasi nga may in-offer na extra job yung amo ko na makipaglaro lang ako sa mga bata ng 2 oras at babayaran ako ng 50 riyal. Kaya ginrab ko na talaga yung opportunity kasi hilig ko naman makipaglaro sa mga bata. Eh, bata isip naman ako. Ang ganda lang talaga sa amo kong yan kasi nga talagang nakaka-relax talaga ako. May time na sobrang grabe yung trabaho ko at pagod na pagod ako, pero pag ako'y nagpahinga talagang hindi talaga ako iniistorbo. Yun bang talagang may pakialam siya at may pakiramdam naman, may pakiramdam sa Nararamdaman ng katulong niya. At take note, talagang hinatid pa yan yung ano ng alaga ko yung pagkain na yan sa kwarto ko. Kasi nga nagre-ready na akong matulog niyan kasi maaga pa ako bukas kasi sasama ako sa kanila sa school. So dyan na muna yung aking video for today. So paano? Ingat and thank you Lord sa lahat ng pag-iingat mo po sa akin and bye!